Hello, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Ngayon yung uh, pag-uusapan natin yung nag-comment sa atin paano naman daw yung mga renter, yung mga nangungupahan ng bahay, kung uh, pwede raw silang maka-avail ng mga pabahay na katulad nito. At saka katulad nun sa likod, no? At katulad nito. Kung po pwede daw. Ito, ah, totoo po itong nangyari sa amin, no? So, nasunugan ho kami sa dito din lang naman sa Cavite, no? Nung year anong two thousand two thousand one, no? Ah, nasunugan din kami. Tapos ang ginawa, nirelocate na yung mga nasunugan na yun dito sa Naic. So yung mga naging requirements nila, yung mga screening nila, kailangan daw meron daw po kayong bahay na nakatira o tinitirhan doon sa lugar kung doon sa lugar, no? Kung saan ay uh, property ng gobyerno yung lupa. Okay, so yung yun yung isa sa mga requirements nila. Kung nangungupahan ka, di ka daw po pwedeng maka-avail nung uh, nung mga pabahay na katulad nito. At katulad <laughs> doon, hindi daw po pwede. So ang ginawa, siyempre, doon naman sa mga tinira namin, sa tinitira namin lugar, may mga nangungupahan din, no? So yung ginawa, yung may-ari ng mga bahay, ah, uh, ibinigay na lang nila doon sa nangungupahan yung bahay nila na kanilang pinaupahan kasi nga naman, hindi naman makakakuha ng <laughs> dalawang bahay yung may-ari ng bahay kasi may bahay din siya. So may mga bahay siyang pinaupahan. Ang ginawa, dahil hindi naman siya mabibigyan ng kung ilan yung bahay niya dun sa lugar na yon, sa isang squat, squatter area, ibinigay, kumbaga si Ox, binigay nung may-ari ng bahay doon sa nangungupahan yung kanilang bahay para na sa ganun, maging beneficiary din yung nangungupahan. So ganun yung nangyari. Ganun po yung ginawa. Kasi ayun naman no yung isa sa mga requirements nung N H A, kailangan may bahay ka, nasunugan ka doon, naging affected ka, no, sa lugar na yon. So yun na lang yung parang naging ano doon sa sa mga nangungupahan, kaya naka-avail sila. Pero kung tawag dito, kung nangungupahan ka at wala kang bahay, so malabo ho talaga yon na maka-avail kayo. Depende na lang kung may mga consideration silang iano sa inyo. Pero yung base ho yun sa naging karanasan ho natin At yun nga po yung uh, nire-required nila na kailangan eh, may bahay ka ho talaga. Kaya yun, mapapalad yung mga nangungupahan doon sa, sa lugar namin na nasunugan, no, na, na nangungupahan sila doon, and then yung may-ari ng bahay, ibinigay na lang sa kanila para maging uh, beneficiary sila ng mga pabahay. Kasi nga naman, di ba, hindi naman siya magiging dalawa yung bahay niya kahit uh, apat pa yung pinaupahan niya pong bahay, hindi naman magiging apat din yung maabil niyang bahay, kundi isang bahay lang. Yun yung patakaran ng, uh, ng N H A. So kung lima yung bahay mo, pinaupahan mo yung apat, tumitira ka doon sa isang bahay mo, isa lang yung makukuha mo. So para naman sa ganun, eh, yung nangungupahan, magkaroon din sila ng bahay, maging beneficiary sila, ibinigay na lang nila doon sa ano, sa mga nangungupahan. So yun yung base sa experience, no? Sa experience ko, sa experience namin, doon sa nangyari. Pero depende ko lang, ah, depende lang, case to case basis siguro. Baka sakali may consideration sa inyo na ganun, or depende dun sa inupahan nyo. Kung, kung ang inaano mo eh, parang magbo-voluntary ka, no? Yung hindi yung gobyerno ang magsasabi sa'yo na mag-aabil ka ng bahay, ayun, at tingin ko pwede, susulat ka sa N H A. Ang problema lang, siyempre, napakatagal na ma-approve nun. At hindi rin sigurado na maaring maka-avail ka dun sa pagsulat mo, magiging voluntary ka. Kasi mas uh, effective po talaga na yung mismo yung uh, gobyerno ang nagsasabi sa iyo na i-relocate ka. Pero yung mga voluntary, so siguro sa one hundred percent, yung fifty chances parang malabo pa na ma-approve ho kayo pagka magbo-voluntary kayo na mag-a-apply sa N H A na kung pwede kayo makabil ng bahay. So yun po yung katotohanan na mahirap, ano, maliban na lang kung talagang ang gobyerno na nakatira kayo sa squatter area, ah, sasabihin ng gobyerno sa inyo na uh, i-relocate namin kayo kasi gagamitin na yung lugar para sa isang proyekto kung ano mang ano ng gobyerno yan. Yun yung napaka-effective na pupwede kayong maka-avail ng pabahay. Pero kung nangungupahan kayo sa mga private area, so malabo din hong maka-avail ho kayo, no? Pero sa squatter area, ayun po yung magiging consideration. Yung may-ari ng lupa, ah, ng lupa, <laughs> sorry, ng bahay, parang ibibigay na lang sa inyo yung inupahan ninyo since pagka may nangyari sa ko, nasunugan or either pinalis kayo ng gobyerno kahit hindi kayo nasunugan, tapos pinalis kayo ng gobyerno doon sa tinitira nyo kasi gagamitin nga yung bahay.
Yun yung isa sa possible na maka-avail ho kayo kung nangungupahan kayo. Ibigay sa inyo nung may-ari ng bahay yung bahay na inupahan ninyo and then para maka-avail kayo ng bahay. Pero kung talagang nangungupahan kayo sa isang private area tapos mag-avail kayo dito sa bahay, ah, one hundred percent siguro yung fifty percent na, na ma-approve kayo, malabo pa ho yun. Yun ho yung isa sa ano na hindi masisigurado kahit magvoluntary kayo at saka matagal, no? Kasi kung talagang pwede yun at maraming na-approve ng mga nagbo-voluntary mag-apply sa N H A, tingin ko marami na naka-avail ng mga ganong, ah, pamilya. At isa pa siyempre, pamilya kayo, ah, ibig sabihin may asawa, may anak. So yun po yung isa sa mga nire-require din ng N H A. Kung dalaga <laughs> kayo, binata kayo, eh, hindi rin ho kayo makaka-avail. So pami-pamilya yung, ah, nire-require ng N H A para maka-avail, no, ng mga pabahay na to, ng mga, ayan, nakikita ninyo. So yun po, yun ho yung isa sa mga kailangan or sa mga totoong nangyari. Kasi ito, kinikwento ko sa inyo base sa mga naging karanasan namin, karanasan ko nung time na yon. Kasi siyempre, nakatira din tayo sa squatter area, nalipat, na-relocate na rin tayo dito sa pabahay na to. Kaya, ayun, no, shinare ko lang sa inyo na yung mga nangungupahan, pwede bang maka-avail? So, yun, sana nasagot ko po yung, ah, tanong ho ninyo dun sa mga nagtatanong kung yung mga nagre-rentar ay uh, pwedeng maka-avail. Thank you!